Si Tay, ganda lalaki.
Oh, ay!
Kahit may pinagdadaanan, happy, happy.
Yeah! Yung kapatid ni Boss Mel, ha? Pogi rin yan.
Kapatid, kapatid, Boss Mel, sabi mo kanina, tapos dami upuan.
Woo! Oo. Hindi, siya may-ari ng upuan, ha?
Ika, si Tay,
Ay, ganda lalaki.
Oh, ay!
ganda lalaki. Ako, ako loko.
Sabi ko sa'yo eh, huwag ka sisigaw ng ano, si Tae ganda lalaki. Kasi sa sisigaw siya, sagot niya, oh, lo.
Oo, sama, sama iyo sabi.
Oo nga, sorry, sorry, sorry.
Asan barok?
Sorry, asa, barok.
Barok, wala barok, naligaw.
Naligaw.
Naligaw. Hindi nag-waste.
Ikaw, ganda lalaki.
Hindi nag-google.
Oo.
<laughs> Sino ganda lalaki sa inyong dalawa? Boss Mel.
Ikaw pa rin. Ikaw pa rin, syempre.
Ah, ako ganda lalaki.
Oh.
Sige! Pag ako ganda lalaki, Boss Mel, kayo punta dito sa custom seat.
ah!
Seat.
Boss Mel, custom seat. Oh.
Yeah, custom seat.
Yeah!
Seat.
Yeah!
Seat.
Sit!
Da- Seat.
Sit! Sit!
Sit, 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 sit.
Yan! Ay!
Saya pala dito loob.
Oo, iba ang Boss Mel, di ba?
Saya.
Siyempre.
Kayo.
Lalo na pag nandito ka.
Ta- tayo tabi.
Oo.
At si Yani.
Ah.
Sino ganda lalaki amin?
Ay! Ikaw!
Hindi siya ganda lalaki.
Tako!
Si tayo, syempre.
Si Tae! Ganda lalaki!
Hindi ba sila kanya mata? Ganda lalaki.
Ay, oo, oo.
No, walang Panama, syempre.
Iba! Oo!
Walang Panama.
Oo, oo, di ba? Eh, ganda lalaki ka eh.
Oo.
Pogi ka eh, ha? Di ba?
Pero may isa pa akong kilalang magandang lalaki.
Oh, sino naman?
Sino?
Sa balat ng lupa.
Sino?
Siyempre!
None other than, syempre.
Siyempre!
Yani.
Yun, pogi yun.
Yani?
Walang tapon dun.
Saan yun? Saan na yun? Saan na yun?
Walang tapon yun. Ang ganda lalaki yun, sigurado.
Yani!
Ayun o. Walang tapon, pogi!
Sabi sa'yo, Bugi?
Oo!
Nako, sabihin mo sira kanya mata, pasukan sa lamig na mata. Pero kapatid, Boss Neil, ganda lalaki din.
Oo, ganda lalaki. Iba eh.
Pero ako ganda lalaki.
Ah.
Salamat iyo sabi. Kaya dami na dito, mga customer, pasok, ah, Boss Neil, custom seat.
Yun! Yeah!
Shit.
Yeah!
Salamat iyo.
Pili ka na. Kuha ka kung anong gusto mo.
Ganda lalaki. Wala pa akong motor. Gusto mo motor na lang bigay mo akin.
Ah, sige, sige. Mamaya na motor. Sige, sige.
Down na lang, down.
Down. Nice, nice, nice.
oh, thank you ah.
Ah, galing. Ah, galing.
Hindi, nagba-vlog din tayo syempre, kaya medyo.
Ah, galing daw. Ah, on the spot. Ah, galing. Ah, ganda lalaki kapatid. Ah, Boss Mel. Pero ikaw, nood akin.
Oo, no, syempre.
Liit TV.
Lit TV.
Ganito TV, liit. Ito, pili hawak.
Oo naman.
Ito tawag amin Liit TV.
Ah, DTV tawag dyan.
Yan, Liit TV. Dito ko nood lahat. Ah, radyo.
Radyo, oo.
Kita ko lahat dito. Liit TV. Ah, salamat.
Gulat ako ah. Namiss ko si Kita ay ah. Buti nandiyan ka na.
Oo. Ikaw dalaw akin.
Sige, sige, sige.
Hmm.
Taga saan, taga saan kita eh?
Salamat marami.
Taga saan?
Ah, Commonwealth Quezon City.
Page, page, anong page yan? May sticker ka ba o ano?
Page, page. Hindi, naubos na ng ubos na speaker.
Ganda niya no?
Ay, speaker. Speaker.
Ah, kuha na lang yan. Flyer.
Parang, pakisum. Parang kulang na lang dito, bulaklak ah.
Gawa niyan, hindi runong, kaya bulaklak.
ano? Parang bulaklak na lang kulang dyan ah.
Bangon siya, bangon!
ano daw, ano daw?
Malupit yan.
Bangon siya, bangon! Ay, hello po, ah, shout out po sa YL Motor Rider.
Ganda lalaki!
Ay, mapa-shoutout tayo.
Nag-video ba ko?